Siyempre mga kachika, nakakalahati pa lang tayo mga kachika, pero ang pawis natin na parang nag-exercise na tayo nito mga kachika. Yan ang pawis natin, oh. Gandang exercise sa umaga. Ayan, nakakalahati na tayo. Pagwawalis. Yan. Ayan. Siyempre, tatapusin pa natin hanggang dito yan, mga kachika. Ayan, pangwawalisin ko. Siyempre, lilinisin natin mga kachika yan para luminis tayo sa ang ating kapaligiran. Siyempre, pagtapos maglinis, may magkakalat na naman. Mayroong mga manok tayo na maghukay-hukay. Siyempre, ito pa ang aking mga alaga, mga kachika. Ayan, yan sila, oh, nakakulong. Kita, kita, kita dyan. Yan sila. Hello, mga chicken. Mga sisiw, yan. Mamaya, babasain ko yan mga kachika. Papakita ko sa inyo kung paano ko yan basain para lumamig ang ating kapaligiran. Ayan. Balik ako kayo mamaya mga kachika. Ito tayo magwalis. Ngayon, tapos na tayo magwalis mga kachika. Ang gagawin naman natin ay magbabasa tayo ng ating kapaligiran. Yan. Yan, nawalisan ko na. Yan. Yan, lahat na yan. Babasain natin yan. Yan. Kanina, madumi yan. Ngayon, ano na siya. Maano na. Malinis na. Kaya ngayon, babasain na natin. Buksan natin ang ating gripo. Ganito ginagawa ko sa araw-araw mga kachika. Niwawalisan ko muna. Tsaka ko siya babasain para yung init, singaw ng init ng panahon, magiging malamig dahil basa na siya. Ayan. Babasain natin yan, kabuuan yung lahat. Ayan. Tapos na tayo maglinis.
Tayo ay naman mga kachika, magluto naman tayo ng ating pananghalian. Magsasasyado tayong isda, sarsyadong isda. Ayan. Ayan, magigisa tayo mga kaano, chika. Ayan o. Ayan. Balikan ko kayo pagka medyo ano na, no? Pagka ano. Sige, balikan ko kayo mga kachika. Ayan, gigisa na tayo ng bawang. Ito, sibuyas. Tapos susunod na natin ng kamatis. Lutuin lang natin ang kamatis mga chika. Wait lang ha. Takpan muna natin para mag-ano yung kamatis maluto. Ngayon mga kachika, bago tayo bumalik sa ating iluluto, kukunin muna natin ang ating mga sampay para ano, matiklop naman natin mamaya. Ano. Kukunin ko. Tapos, lalagay natin doon sa ating loob para tayo ay magtiklop mamaya dito. Ito natin lalagay. Titiklop tayo mamaya dyan. Dito. Ayan. Ikot natin para hindi makita yung ano. Hindi. Ayan. Kunin pa natin yung ibang mga ka-chika. Andito na nga lang kayo para hindi kayo mahilo. Yan, yan. Siyempre, tayo habang nag-ano tayo ng sampay, nagluluto din tayo mga kachika. Ayan o. Balikan natin ang ating ginigisa.
Ayan. Medyo malambot na yung ano mga kachika. Eh. Ngayon, pwede na natin lagyan ng, ay, hindi pa pala siya nalagyan ng ano. Lagyan na natin mga kachika ng pangsabaw niya. Yung tama lang. Saka natin siya pakukuluin. Lagyan ko na siya ng konting asin para lasa-lasa na siya. Saka natin ulit haluin konti. Tapos, pakuluin natin. Haluin natin. Siyempre, yung itlog na nilagay natin, galing yan sa ating alagang mga manok. Di ba fresh? Ayan, ang aking lutuanan. Ayan. Nakatapos na tayo ng ating luto na may miswa. Ayan. Takpan na natin. At magpiprito pa tayo ng galunggong para may kapartner naman ang ating miswa, mga kachika. At tayo ay mamaya ay, ang gagawin naman natin ay tayo ay magtitiklop mamaya dito. Yan. Tiklopin natin yung mamaya kasi bukas, laba day na naman tayo.